Ulan ng mga bara, luluhod ang mga talamalamang meron tamaan ng mga ligaw na bala, walang talawang inagis ko barya na doble kara bawal bumaba dito sa biyahe ko, wala pa para pag ako na sumampa siguro
Tangina mo. Gago ka.
ako kung sino pang magagaling, sila pang di napapansin.
Tama, tama.
Kung sino pang walang dating, ah! Sila pa tong nagniningning. Ito'y pagandahan ng awit.
Puta. Let's go, let's go. Okay. Simulan na natin to mga par. In 3, 2, 1. Let's go.
You are now listening to the hottest producer, 50
Yo, yo, shoutout pala sa Suprema. Suprema Entertainment. Suprema ang pucha. <laughs> Shoutout sa Suprema Entertainment. Pahiram muna na itong video nyo. Gagawan ko lang to ng reaction video. Itong si RAMDISS. Napakagaling na ito, par. Sa mga hindi nakakilala dito kay RAMDISS, ang lupit na ito. So, panoorin natin.
Beats.
Napakarami nilang ano, no? Napakarami nilang sponsor, oh. Sana all. So, tuloy natin.
Malay mo, may rason kung bakit lugmok ka ngayon. Malay mo, dito sa lupa ay may iba kang misyon. Malay mo, hindi mali, malay.
Forward na natin.
Ngayong gabi, mula pa Manila, palakpakan natin, RAMDISS!
Ayan na. You know?
Yo, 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 yo. Magandang gabi, magandang gabi sa inyo lahat.
Grabe yung mata, you know? Grabe sa contact lens. Pucha na yan. Sana all. <laughs> Sana all. <laughs> Di pa, kahit kailan di pa ako nakapagsuot ng contact lens. Masakit ba yan? Parang masakit ata sa mata yan, no? Pucha na. Simpleng-simple lang yung porma ni ano, eh, RAMDISS dito. Polo shirt na itim. Yung belt niya, tali na puti. Ewan ko, sintas ata yan. Tapos, may panyo lang sa leeg, tas nakadurag. Ayos na. Diba? Simplihan lang natin. Tapos, ganyan yung mga ganda pare. Sisimplihan mo lang sa forma. Tapos, yung performance mo, yung tipong ano, wala sa itsura mo yung ano, yung ipapakita mong performance. Halimaw ka pala. Ang ina, di ba? Napakaganda nun. Tuloy natin.
Magandang gabi. Gusto ko lang sabihin, kahit hindi na ako mag-perform, maline up lang ako sa
<coughs>
Line up na yun, men. Panalo na eh. Panalo na talaga. Sa totoo lang. Halos kasi lahat yan, nakasabay na din namin sa Rapcon. Halos lahat yan nag-champion. Tangina, wala na talo to. Tara, game. Title ng kanta ko, Underrated. Let's
Napakasimple. Ang ina, wala nang talo, tol. Game. <laughs> Kulit eh, no? Balik kaya natin.
go. Tangina, wala na talo to. Tara, game. Title ng kanta ko, Underrated.
<laughs>
Let's go.
Game, game, game. Pakinggan nyo to.
Ah!
Ah.
Ah! Makinig ka na muna sa tula ko bago mo pakawala mga dura mo. Ibahin mo ang mga nilikha ko, tila bagong aparato sa mundo na makaluma mga tao na inip, kaya medyo apurado. Speed ang mabilis, parang takbo makibao. Pero pinag-isipan bago ko itinulato, niluto ko mabuti bago ilagay sa plato. Kalagan mo ko, may kakatayin lang akong hipokritong tupa. Kung makapanita ng mga bago, eh akala mo hindi dumaan sa pagiging tuta. Nagsitahol na na malakas, ayaw ng mga bagong palabas. Dapat sila lang ang nasa taas, sila lang ang mga hari at alas. Eh di ikaw na, kinanginang to, ang masilaw sa sariling kinang.
Tignan mo naman yung pormahan niya, par. Tapos yung performance niya. 'Di ba? Bawing-bawi. Bawing-bawi sa performance, par. Putya na yan. Hindi mo talaga masasabi. Parang ano eh. Don't judge the book by its cover. Parang ganun yung gusto niyang ipakita dito, par. Ang ina, lupit, no?
Sitahol na na malakas, ayaw ng mga bagong palabas. Dapat sila lang ang nasa taas, sila lang ang mga hari at alas. Eh di ikaw na, kinanginang to, ang masilaw sa sariling kinang mo. Binilang mo pa lahat ng binigay mo, eh wala na mamakuha dyan nung hinimay ko. Mga nanggaling din sa ilalim, mga dati ding alanganin. Kaso nung nagsimulang pagpalain, sa ulo na punta lahat ng sariwang hangin, hindi ko alam.
Ang ina mo. Grabe yung lyrics, par. Ito yung tinatawag na lyrics wise. Di ba? Lyrics wise, par. Pucha na.
Alanganin, kaso nung nagsimulang pagpalain, sa ulo na punta lahat ng sariwang hangin, hindi ko alam kung bakit ganun, ba't ayaw nila kaming mapunta doon. Pinagdamutan ng pagkakataon na wala akong pakilalabas sa kahon. Sa ka ngayon, lahat ng to'y sinadya ko't hindi basta nagkataon. Ngayon ka makakakita ng dragon at tagaan tanggalan ng ulo ang punot dulo na sumisipa sa ating pabalik papuntang dulo. Tinanggal na ang pananabik sa pakulo mo, ngayon na kumukulo naman ay ang dugo ko. Saluhin mo ang lahat ng galit, mga tindig, balahibot, anit. Isa sa pinakamagandang awit para sa lahat na ginawa mong pangit.
Ang ina, no? Yung magagaling talaga eh. Di ba? Kung sino pa yung magagaling dito, sila pa yung walang masyadong exposure, no? Tignan mo to si RAMDISS. Di ba? Hindi mo to masyadong kilala, pero pucha na yan. Ha? Dahil sa ginawa ko siya reaction video ngayon, nakita nyo kung gaano kagaling tong tao na to, par. Ang husay, par. Di ba?
Tignan nyo, ilan pa lang yung nakakita ng videos niya. 149K. Ha? 149K in 6 months. So, napaka-konti pa lang yan. Ha? Malamang yung iba dyan, nag-ulit lang. Ha? Inulit lang yung video niya. Taragis, di ba? Ang dami pang magagaling. Pucha na yan. Tuloy natin.
Ang daming nahangin ng ulo sa rap paputukin, parang naglalakihang lobo. Yung akala mong usa, ngayon ay mabangis ng toro. Hindi kaya ng leon ang naalimpung at ang os.
<laughs>
Kung ako tatanungin,
Angas nun ah. Hindi kaya ng leon ang naalimpungatang oso. Hindi nga naman. No? Ay sabihin mong lion is the ano eh, Lion King, yung 'di ba lion daw ang hari ng ano kagubatan. Pero putyang ina, ibang iba pa rin yung laki ng oso par putyang, tapos naalimpungatan pa. Tang inang yan. <laughs> Back natin.
hindi kaya ng leon ang naalimpung at ang os. Kung ako tatanungin, mapupuro lang mga bobo. Umasang kuko ng agila, ang mga tuka ng loro. Sandata ko'y katanang may talas ng jungle bolong. Sitalim ng mga ngipin ng higanteng isdang oro. Ulan ng mga baraluluhod, ang mga talamalama, meron tamaan ng mga ligaw na bala, walang talawang inagis ko, barya na doble karabawal, bumaba dito sa biyahe ko, wala pa para pag ako na sumampa, sigurado.
Sheesh! Tang ina mo. Gago ka. Ito pa.
Ulan ng mga baraluluhod, ang mga talamalama, meron tamaan ng mga ligaw na bala, walang talawang inagis ko, barya na doble karabawal, bumaba dito sa biyahe ko, wala pa para pag ako na sumampa, sigurado, meron na naman magliliyab na entablado, parang ang nagagaburuto maamo, sa init ang mga pinagtututudura ko, pwe, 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 kung sino pang magagaling, sila pang di napapansin.
Tama, tama.
Kung sino pang walang dating, ah! Sila pa tong nagniningning. Ito'y pagandahan ng awit.
Putang ina mo, gago, real talk yun. Tang ina. No? Kung sino pa yung magagaling talaga, sila pa yung hindi masyadong napapansin, di ba? Ewan ko ah, bakit ganun? Bakit kaya ganun, no? Dapat sila talaga yung mas napapansin kaysa doon sa mga ano, eh, putyang ina, eh, lalo na yung mga gumagawa ng rap ngayon na ano. Tang ina kasi mga vlogger to. Nakikirap din eh, no? Kahit wala sa hulog yung ano, pag wala eh, for the fame. Ano eh, 'di ba? For the views, mas maraming haters, mas maraming kita. Totoo naman kasi, 'di ba? Yung mga haters na yan, pera yan eh, pag kinonvert mo, 'di ba? Siyempre, 'di ba? Pag naiinis ka, anong ginagawa mo? Sinishare mo, tapos nilalagyan mo ng caption na kung ano-ano, 'di ba? Yung gagawin mong katawa-tawa yung ano, yung isi-share mo na yon.
Samantalang di mo napapansin, lalong dumadami yung views niya. Share ng share ng share yung mga haters. Na kesyo ganito, putya parang tanga oh. Oh, di ba? Views yun, extra views yun par. Tangina niya. Tuloy natin.
Hindi pa lakasan ng kapit, ito'y patalasan ng lapis, hindi pa angasan ng gamit. Kung gusto mo na makasangit, magpagpagpag na puro kapit, magpagdagdag na puro dagit, at magdagdag na may kwentang awit, yung may kwentang awit.
Woo!
Ginagawa ko to dahil sa gusto ko. Hindi na dahil uso ito ay sinasapuso ko. Dugo na makata dumadaloy dito sa pulso ko, kaya malalim pag tumarak mga pinupunto ko.
<coughs>
Magiging inspirasyon
Teka lang, parang nabitin siya sa beat eh, no? Naubusan siya ng beat, kaso meron pa siyang i-spit. Putang ina. Ayaw paawat par. Tuloy natin.
ko. Hindi na dahil uso ito ay sinasapuso ko. Dugo na makata dumadaloy dito sa pulso ko, kaya malalim pag tumarak mga pinupunto ko. Magiging inspirasyon sa lahat ang pinakagusto ko. Tulad ng mga sinusundan at iniidolo. Tatatak sa bungo niyo ang iiwan ko liriko, di ako magre-retiro dito nang wala akong titulo. Pag sinabing RAMDISS, Matic Arson, kung hari ng tugma tawag nila kay Marlon, pues ako naman ng Panginoon ng Rapcon!
Angas nun.
I'm done! Sa ngalan ng
Woo! Tang ina, ganda nun par. Sinama niya pa sa lyrics niya si LOONIE. Ha? Kung hari ng tugma ang tawag nila kay Marlon. Si Marlon kasi, si LOONIE yan. Marlon Peroramas. Siya si LOONIE. Ha? Na binansagang hari ng tugma. Okay? Sa mga hindi nakakaalam ha.
RAMDISS, Matic Arson, kung hari ng tugma tawag nila kay Marlon, pues ako naman ng Panginoon ng Rapcon! I'm done! Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu ng mga putang inang to, ang larong ito ay akin!
Pwede, pwede.
Akin! Akin! Amen. Meet Jesus, motherfuckers. RAMDISS.
Maraming salamat po.
Yun yung pinakamagandang sinabi niya.
Muli,
Yun yung pinakamagandang sinabi niya, par. Meet Jesus. Ha? Sa mga hindi nakakilala. Ano ha? Maganda yun, maganda yun. Ano siya eh, rapper na medyo hardcore, di ba? Dahil sa mga lyrics. Pero hindi naman yung hardcore na hardcore. Maano lang, medyo pandiinan lang talaga yung lyrics niya. Tapos, kinikilala niya rin si Lord, di ba? Yun yung maganda doon, di ba? May kinikilala kang Diyos. Tulad niya na sabi niya, meet Jesus, motherfuckers. Di ba? Lupit nun par. Ang ina.
palakpakan natin, RAMDISS!
<coughs>
Basta ba doon? Muli, palakpakan natin, RAMDISS!
So, yun lang yun. So, yun na yun mga par. Thank you, thank you. Ang lupit, ang lupit na ito ni RAMDISS. Panoorin nyo. Panoorin nyo yung mga rap con niya, tsaka yung mga, baka may mga kanta din siya, no? Na may mga gawa siyang kanta. Pakinggan nyo rin siya, par. Ang lupit, ang lupit na ito ni RAMDISS. So, yun. Salamat, salamat sa mga nanood dyan. Hanggang sa susunod na video, mga par. Peace.